Sa ating makabagong mundo, ang pera ay tila naging sentro ng ating mga buhay. Sino ba naman ang hindi nagnanais na magkaroon ng sapat na yaman? Kapag may pera ka, parang nagiging posible ang lahat. Mula sa mga simpleng luho tulad ng paborito mong pagkain, hanggang sa mga pangarap na paglalakbay sa ibang bansa, ang pera ang susi upang makamit ang mga ito. Sa katunayan, maraming tao ang nagtatrabaho ng mabuti at nag-iipon ng pera upang makamit ang kanilang mga layunin at magkaroon ng mas magandang buhay. Sa kultura ng mga Pilipino, ang pagkakaroon ng pera ay madalas na itinuturing na simbolo ng tagumpay at seguridad. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, may isang bansa sa mundo na tila hindi gaanong pinapansin ang halaga ng pera. Oo, tama ang iyong narinig. May lugar kung saan ang salapi ay hindi kasing halaga tulad ng nakasanayan natin. Sa bansang ito, mas pinahahalagahan ang mga bagay na hindi kayang bilhin ng pera, tulad ng kalikasan, komunidad, at simpleng kasiyahan sa buhay. Maraming tao ang nahihikayat na lumipat o magtayo ng kanilang tahanan sa mga bansang ito dahil sa kanilang masayang pamumuhay at mas malalim na koneksyon sa kanilang kapwa. Sa video natin ngayon, tatalakayin natin ang nag-iisang bansa na tila walang pakialam sa salapi. Bakit nga ba marami ang nagnanais na manirahan dito? Ano ang mga aspeto ng kanilang kultura at pamumuhay na nagiging dahilan upang mas piliin ito kaysa sa mas materialistikong pamumuhay? Halina't sama-sama nating tuklasin ang mga tanong na ito at alamin kung ano ang tunay na halaga ng buhay sa kabila ng kakulangan sa yaman. Wala nang patumpik-tumpik pa, ang bansang ito ay ang Switzerland. Isang bansa nasa Europa at nagtataglay ng mayamang kultura, kalikasan at higit sa lahat, mayaman ang kanilang bansa. Oh, di ba? Sana all talaga. Sa Switzerland, ang buhay ay tila isang magandang panaginip na hindi maabot ng karamihan sa mga tao sa ibang bahagi ng mundo. Isang bansa na puno ng yaman, hindi lamang sa aspeto ng pera kundi pati na rin sa kalidad ng buhay at kalikasan. Ang mga tao rito ay tila walang pakialam sa mga alalahanin na karaniwan nating nararanasan, lalo na pagdating sa usaping pinansyal. Mula sa kanilang healthcare program hanggang sa mga public transportation at pagkain, halos lahat ng pangangailangan ng mga mamamayan ay sinasagot ng gobyerno. Sa Switzerland, ang healthcare system ay itinuturing na isa sa mga pinakamahusay sa buong mundo. Ang bawat residente ay obligadong kumuha ng health insurance na nagbibigay ng proteksyon laban sa sakit, aksidente, at iba pang medikal na pangangailangan. Ang mga serbisyong ito ay hindi lamang nakatuon sa mga may trabaho kundi pati na rin sa mga walang kita.
Ang average income ng isang mamamayan dito ay umaabot sa one hundred fifty thousand dollars or mahigit eight milyong pesos kada taon. Sa ganitong kalagayan, ang paghahanap ng trabaho ay hindi isang pangunahing pangangailangan para sa maraming tao. Ang trabaho para sa kanila ay parang isang trip-trip lamang. Ito ay para magkaroon ng karanasan at hindi upang makaraos sa buhay. Kung ikaw ay may trabaho, kadalasang apat na araw lamang ang iyong pasok, kaya't ang pakiramdam mo ay parang nagpapahinga ka na halos kalahating taon. Ngunit kung iniisip mo na ang mga may trabaho lamang ang nakikinabang mula sa ganitong sistema, nagkakamali ka. Ang gobyerno ng Switzerland ay nagbibigay din ng tulong pinansyal para sa mga walang trabaho o yung mga hindi nagtatrabaho ng regular. Taon-taon, ang gobyerno ay nagbibigay ng tulong na katumbas ng halos tres milyong pesos para matugunan ang kanilang pangunahing pangangailangan. Ang sistemang ito ay naglalayong tiyakin na kahit ang mga walang kita ay may kakayahang makatawid at makapagpatuloy sa kanilang buhay. Hindi lamang yaman ang taglay ng Switzerland. Ito rin ay mayaman sa kalikasan. Ang bansa ay kilala sa kanyang malinis at payapang kapaligiran. Ang klima rito ay malamig at kaaya-aya at ang mga kalye ay walang kabahid-bahid na dumi. Sa katunayan, ang Switzerland ay may apat na seasons na kadalasang mararanasan mo pa nga sa isang araw lamang. Minsan maaaring mag-ulan, sumikat ang araw, at mag-snow lahat sa loob ng twenty-four oras. Kahit pa mayaman ang bansa, ang mga tao rito ay namumuhay ng simple. Wala kang makikitang malalaking palasyo o naglalakihang gusali na pagmamay-ari ng mga negosyante. Sa halip, mas pinipili nilang mamuhay ng tahimik at kontento. Ang kanilang simpleng pamumuhay ay nagpapakita kung gaano sila kapokus sa kanilang kalusugan at kapakanan kaysa sa material na bagay. Ang political system ng Switzerland ay nakabatay sa federalism, kung saan ang kapangyarihan ay nahahati-hati mula sa pambansang antas hanggang lokal. Ang sistema ito ay nagbibigay daan para mas maging malapit ang pamahalaan sa mga mamamayan nito. Sa pamamagitan ng direct democracy, may pagkakataon ang bawat mamamayan na makilahok at bumoto ukol sa mahahalagang issue. Ang gobyerno rin nila ay kilala dahil sa kanilang consensus-based politics, kung saan nagtutulungan ang iba't ibang political parties upang makamit ang mga desisyon na kapaki-pakinabang para sa lahat. Ang ganitong sistema ay nagiging dahilan kung bakit matatag at maayos ang pamamahala dito. Maraming dahilan kung bakit matagumpay ang Switzerland bilang isang bansa. Una, dahil ito ay may matibay na sistema ng pamahalaan at mataas na antas ng transparency. Pangalawa, dahil ito rin ay may mahusay na social security system na sumasaklaw hindi lamang sa kalusugan kundi pati na rin sa pensyon at unemployment benefits.
Ang pagkakaroon nila ng mataas na antas ng edukasyon at inobasyon ay nag-aambag din upang maging kaakit-akit sila para sa mga namumuhunan mula sa ibang bansa. Dahil dito, maraming malalaking kumpanya ang nais mag-invest dito dahil alam nilang magiging ligtas at maayos ang kanilang negosyo. Pero gaano nga ba kayaman ang Switzerland? Ang Switzerland ay kilala hindi lamang sa industriya ng pagbabangko at sistema ng pagbubuwis, kundi pati na rin sa kanyang yaman na nakaugat sa pagbabago. Sa kabila ng pagiging isang maliit na bansa, may forty bilyonaryo ang nakatira dito, na nagtanong kung bakit ito naging paboritong destinasyon para sa mga mayayaman. Ipinapakita ng datos mula sa Swiss National Bank na ang average na yaman ng bawat residente ay C H F four hundred sixty thousand. Mula two thousand hanggang two thousand nineteen, tumaas ang yaman ng fifty-three percent sa mga nasa hustong gulang. Ayon sa ulat ng Credit Suisse noong twenty twenty, ang Switzerland ang may pinakamataas na kayamanan kada tao sa mundo, na may eight hundred thousand milyonaryo sa populasyong wala pang siyam na milyon. Ang bansa ay bumubuo ng one point seven percent ng pinakamayamang one percent ng tao sa mundo, kahit na mayroon lamang itong zero point one percent ng kabuuang populasyon. Ang Switzerland ay matagal nang umaakit ng mga mayayamang dayuhan dahil sa mataas na sahod at matatag na ekonomiya. Mahigit sa twenty-five percent ng populasyon nito ay may dayuhang naninirahan at halos kalahati ng mga multimilyonaryo ay mula sa ibang bansa. Gayunpaman, ang mataas na yaman ay may kaakibat na mataas na halaga ng pamumuhay. Ayon sa C E O World Magazine, ito ang pinakamahal na lugar para manirahan sa mundo. Hindi gaanong ipinagmamalaki ng Switzerland ang mga likas na yaman. Ngunit sa kabila nito, ang bansa ay naging isa sa mga naunang industrialisadong bansa sa mundo. Ang proseso ng industrialisasyon dito ay nagsimula noong huling bahagi ng ika-nineteen na siglo at patuloy na umunlad sa unang bahagi ng ika-twenty siglo. Sa panahong ito, ang ekonomiya ng Switzerland ay nakaranas ng makabuluhang pag-unlad na nagbigay diin sa mga mahuhusay na likha tulad ng tsokolate at mga orasan. Ang Switzerland ay kilala hindi lamang sa mga produktong ito, kundi pati na rin sa malakas at iba't ibang merkado ng export. Ang mga pangunahing sektor ng industriya ay kinabibilangan ng pharmaceutical chemical, mga gems, at machinery. Ang pagtuon ng bansa sa sariling industriya ay naging isang mahalagang salik sa kanyang tagumpay.
Sa halip na umasa sa mga murang produkto mula sa ibang bansa, pinili ng Switzerland na lumikha ng mga produkto sa loob nito. Ang saloobin nito patungkol sa malayang kalakalan ay nagbigay daan upang mapanatili ang mataas na kalidad at halaga ng mga lokal na produkto. Ang katatagan ng Switzerland ay nakabatay sa tatlong pangunahing aspeto: neutralidad, matatag na sistema ng pamahalaan, at mahusay na etik sa trabaho. Ang neutralidad nito sa mga digmaan ay nagbigay daan upang maiwasan ang malawakang pinsalang pang-ekonomiya na karaniwang dinaranas ng mga kalapit na bansa. Ang demokratikong sistema at mataas na pamantayan sa trabaho ay nagtaguyod ng katatagan sa politika at ekonomiya, na ginagawang kaakit-akit ang bansa para sa mga mamumuhunan. Ang Switzerland ay naging ligtas para sa mga mamumuhunan dahil sa kanyang matatag na pampulitika at pang-ekonomiyang kapaligiran na nagbibigay ng tiwala sa mga negosyo. Ang mga salik na ito ay nag-aambag sa reputasyon ng Switzerland bilang isang ligtas na lokasyon para sa pag-iimbak at paggastos ng yaman. Sa kabuuan, ang Switzerland ay isang halimbawa kung paano maaring maging matagumpay ang isang bansa, hindi lamang dahil sa yaman kundi dahil din sa mahusay na pamamahala at pagkakaunawaan ng mamamayan nito. Sa kabila ng kanilang kayamanan, mas pinahahalagahan nila ang simpleng pamumuhay at pagkakaroon ng masayang komunidad. Kaya naman hindi nakakapagtaka kung bakit marami tayong naririnig tungkol dito. Ito'y isang bansang puno ng oportunidad, ngunit puno rin ng malasakit para sa bawat isa. Sa huli, tila totoo nga, wala silang pakialam sa pera sapagkat sila'y nakatuon higit pa roon, sa kalidad ng buhay at kasiyahan.